Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, sa mga oras na ito guys, maglilinis si Mother dito sa loob ng uh, kwarto para may pagkakataon pa guys. May pagkakataon pa si Mother na maglinis kasi may nagbabantay pa sa apo. Pero pag uh, pumasok na ang kanyang mami sa araw-araw sa dun sa school, um, wala na akong time na maglinis dito sa loob ng kwarto. Ayan, marami ng mga lawa-lawa kasi guys. So, kailangan na natin ng linisan at ligpitin tong mga kalat. Pati yung aparador na matagal na hindi na ginagamit at ginagawa na lang ng tambakan. Kaya, um, linisin ni Mother. Yan, ligpitin ng maayos. Ayusin. At magpintura. Kasi ang dami ng mga ballpen guys. So, mga sulat-sulat sa apo ko guys, isa. Yan. Kailangan natin ayos-ayusin. <laughs> Habang may time pa, habang bakante pa ang oras para sa baby. Kaya, go, go, go na, Lola. Simula ni Mother dito sa double deck na sobrang kalat talaga. Kasi wala nang panahon ang estudyante natin para maglinis sa kanyang higaan. Uh, minsan kasi ang dami nilang gagawin mga assignment. Kaya eh, hindi natin alam kung uh, ginagawa lang ng dahilan yon, o diba? <laughs> So, hindi ko naman din matiis na marumi or makalat ang kwarto. Kaya naman, naglilinis na si Mother. So, ang dami ko pang gagawin guys. Pagkatapos nito, syempre, uh, magluluto pa, maghugas uh, pa ng mga pinagkainan nila. Minsan talaga sabay-sabay ang gawain ng isang ina. Eh, pagkatapos naman nito, no, magbabantay pa sa apo. <laughs> Ganun talaga ang buhay ng lula. Ayos lang ba sa inyo magkukwentuhan tayo habang uh, naglilinis ako? Para hindi naman tayo maboring, di po ba? Akala ko kasi noon, sa ganitong edad ko, medyo hayahay na ang buhay ko kasi malalaki na sila. Wala na akong alagain na maliliit. Pero unexpected nga, maaga akong nagkakaapo. Naku, wala talaga akong takas. Kasi hindi naman pwedeng pababayaan ko na lang sila. Eh, nag-aaral pa sila guys. Kaya naman ako bilang isang ina, di ko matiis. Kaya ako na lang ang nag-aalaga habang sila naman ay nag-aaral. At nakapagtapos na rin sa pag-aaral ang uh, panganay kong babae, isang ganap na siyang teacher guys.
At dalawa pa yung pinapaaral namin ng college. At ako naman guys, nakapagtapos ako noong uh, two thousand twenty-three ng uh, kolehiyo. Dito lang naman sa Navotas Polytechnic College, isang uh, B S B A major in marketing guys. Di ko nga lang nagamit or sa makatuwid wala akong trabaho dahil dito ako nagtrabaho sa loob ng bahay. <laughs> Naging yayo ako ng apo ko at uh, okay lang naman guys kasi nga iniisip ko yung anak ko bata pa, kailangan niyang makatapos ng pag-aaral. Kaya naman mas pinili kong uh, alagaan ko yung apo ko kaysa magtrabaho. Pero iniisip ko rin, mangingibang bansa ako, kukuha na lang ako ng uh, yaya sa apo ko. Pero, pero mahina ang loob ko kasi natatakot ako baka mamaya ano mangyari sa apo ko. Eh, ako pang sisihin bandang huli at hindi ko rin ma-attempt ano kung may mangyari sa apo ko, no, pinagpalit ko sa pangarap ko. Kaya naman isinintabi ko muna yung uh, pangarap ko na yan. Eh mabuti na lang yung anak kong bunso nagbibigay ng pag-asa na balang araw daw ay makakapunta kami sa ibang bansa. <laughs> Sige lang, um, libre naman din mangarap. Pero sabi ko nga sana huwag mag-asawa ng maaga kasi siya na lang yung inaasahan namin na makakatulong din sa amin balang araw. At labis-labis din ako nagpapasalamat sa Diyos kasi binigyan niya ako ng mga apo na masayahin, bibo, matalino, at talagang nakakawala ng stress. <laughs> Kailangan natin tanggalin ang mga lawa-lawa bago natin uh, palitan yung kortina. Three months na akong hindi nakapaglinis dito sa loob ng kwarto. Eh, kaya yung mga lawa-lawa guys, medyo nahahalata na. <laughs> Di ba may baby pa naman kaya kailangan talagang malinis. At balak ko rin na pinturahan itong dingding ulit guys para mawala naman yung mga sulat-sulat sa dingding gawa ng apo kong panganay. <laughs> Kahit bibigyan mo pa ng uh, susulatan niya, ay nako, mas masarap siguro magsulat sa dingding.
May tipak-tipak na mga semento guys. Ah, may kalumaan na kasi itong apartment na to. Kaya ganun siguro. Alaglag na lang natin. Isunod natin ang pagpalit ng kortina at sinurkat ko nga to itong video na ito. Kaya ito na, tada! Nakapagpalit na tayo ng kortina at isunod naman natin guys yung um, sahig. Pero bago yan, ilagay muna natin yung higaan natin dito sa taas ng double deck. At lagayan naman talaga dito ng uh, higaan guys. At lagyan na rin natin ng sapin yung dito sa baba ang higaan ng aking bunso. At ito na nga guys, nalagyan ko na ng bedsheet ito. Tapos na, taran! Okay, sunod naman natin ang urukan na ito. Iurong natin to para mawalisan naman yung likuran guys. At nang mapunasan na din. Medyo may kabigatan nga lang ng konti pero kayang-kaya naman guys, tulak-tulak lang natin. Tanggalan muna natin ng lawa-lawa. Tapos, saka natin walisan yung sa baba. Ayan, oh, dami na. Marami na rin naipon yung daga ay. Uy, yung hinahanap kong nail cutter, andyan pala. Ba't napunta naman doon sa likuran? Oh my G.
Kaya naman pala di ko makikita dahil nagtago pala dito sa likuran ng urukan.
Marami-rami na rin ang alikabok pala guys. Oh. Plus naipon pa ng daga yung mga papel-papel. Punasan muna natin bago natin ibalik yung urukan.
Malinis na guys.
Yes, gaan-gaan na sa pakiramdam ng malinis na. Okay, balik na natin yung urukan.
Okay, malapit nang matapos si Mother sa paglilinis. Itong sahig na naman ang uh, linisin natin guys. Tapos walisin, magpunas na ng sahig.
At winalisan ko na rin pala ang ilalim ng uh, double deck.
Para na rin tayo nag-exercise nito guys. Punas-punas sa sahig gamit ang paa. Exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga.
有人。
Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan ay sisigla. <laughs> Kanta-kanta na lang natin to guys. <laughs> Libang-libang ba habang nagpupunas uh, ng sahig. Kakanta-kantahan natin. <laughs> Masarap pala sa pakiramdam pagdapuan ka ng kasipagan. <laughs> Kasi pag nagtatrabaho ka o gumagawa ka, magaan. Kasi nga, dinapuan ka ng kasipagan. <laughs> O, diba? Di na malayan. Tapos na pala ako. O, last part to na aking lilinisan at wala na. Sa wakas, natapos na rin yung paglilinis ko guys. Thank you for watching. God bless.